Paano nga ba bumili ng satlite load gamit ang ating GCash account? Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ito gawin. Napakadali lang, so simulan na natin. Para bumili ng satlite load ay i-open mo lang ang iyong GCash app. Pagkatapos, dito sa homepage ay i-click lang natin ang load. Dito, i-click natin ang non-telco. At dito, i-enter lang natin ang ating mobile number. Automatic na nakalagay na dito yung GCash mobile number ko. Pero pwede mo rin palitan yan kung gusto mo. Siguro nagtatanong ka kung bakit mobile number ang ilalagay at hindi box ID. Dahil, ang unang step sa pagbili ng satlite load ay bibili muna tayo ng PIN. Ang PIN or code na bibilhin natin ay isisend yan ni GCash dito sa mobile number na ilalagay natin. So, i-enter mo lang dito ang mobile number mo. Pagkatapos ay i-click mo lang ang next. Now, ang next na gagawin ay isa-search natin dito sa search bar ang satlite. Actually, maraming promos dito si Satlite na pwedeng i-avail. Meron siya ditong 49 pesos lang, valid for 30 days. At meron nga din siyang 10 pesos lang. Depende yan sa'yo kung ano ang bibilhin mo. Basahin mo lang ang description. Ang bibilhin ko ay itong satlite Load 99. Meron siyang 26 channels at valid siya for 30 days or 1 month. So, i-click ko lang ito. At pagkatapos, i-click lang natin ang Buy Now. 99 pesos lahat ang babayaran natin. Kung okay na, ay i-click mo lang ang Pay button. At nakabili na tayo ng PIN. Hintayin na lang natin na dadating yung text ni GCash dahil nandun yung PIN na gagamitin natin. So ito na nga, dumating na yung text at ito yung PIN. So gagamitin na natin yan dito sa ating pangalawang step kung saan magre-register na tayo ng ating box ID. I-close lang natin to at mag-open tayo ng kahit anong browser. Ang gagamitin ko ay Google Chrome, pero depende yan sa'yo kung anong browser ang gagamitin mo. Dito sa web address, i-type lang natin ang satlite web loading. At i-click natin tong web loading tool ni Cignal TV. Pwede mo lang ding i-click ang link sa description para direct ka nang mapupunta dito sa web loading tool. So dito sa prepaid account number, ay i-enter lang natin ang box number ng ating satlite. At dito sa PIN, kung naaalala niyo yung text ni GCash, ito yung PIN na i-enter natin dito.
Dito sa third box ay i-type lang natin yung text na nakalagay dito. Pagkatapos niyan ay i-check mo lang ulit yung prepaid account number at PIN kung tama ba. Kung tama na lahat ay pwede mo nang i-click itong submit. Kung lumabas itong your load request has been confirmed, ibig sabihin niyan ay tapos na tayong mag-register. Pagkatapos niyan ay check mo na yung satlite mo kung meron na bang available channels. Kung wala pa, ay hintayin mo lang ng ilang minuto at dadating din yan.